This is the plan, schedule of the June sa kanyang ano. So 8, ngayong 8, punta ng Berry Back sa Ozamiz, 17 Kitaotao, 20 ng Dinagat, 25 dyan sa Puerto. Pero soon, meron doon nag-inquire sa kayo sa 20, 24 doon sa somewhere din sa ano, Caraga. So sana matuloy. And this is the pool. Yung plan kasi noon is the pool area, tapos meron siyang jacuzzi type. And dito naman yung pwede mag ano, mag higda-higda ang mag-rest yung mga visitors. And the rest are semento para pa-drain sa tubig. Andito naman ang drainage talaga, main drainage. Ayan. So, mga trees, plants, and everything. I love Hinaguan dito. Para kung mag-standby ka dito, mag-picture-picture ka, this would be your background para maganda tingnan sa pics, di ba? Trees and trees. Ayan. Pwede ito, bakit nagaganito, may mga ganito, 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 yan. Ang sama na, marag, na iba na po. So, let's ask kung ano ang new plan.
So now we are planning, we are doing a plan, we are planning to do. <laughs> We are planning to make a swimming pool.
We are Making it.
We are making, we are going to make. Basta, this is our plan for the swimming pool design and yeah, kung kano saan siya ma-realize. So this is just a dream going to come true. <laughs> So, gubot na kayo kay pangila-explain ko na to, guys. Pangatlo ko na yata, pang-apat since yung una. So, this is the floor plan. Floor plan, ito yung pool namin and I love Hinaguan. Ayan. So, dito yung mga flowers, mga bulaklak ng bougainvillea. Ito yung pool niya area. Tapos, itong area na to ay parang ganito siya.
Jacuzzi.
Parang siyang jacuzzi. Dito, ayan. Yan yung magiging itsura niya. Ayan. Kunwari, jacuzzi siya. Jacuzzi talaga siya, pero kanya yung area dito. Tapos, itong area na to ay bating churba. Ayan. Bating, bating ting. Bating siray. Ayan dito. Dito, ano siya? Hot water. Ay, warm water.
Ah, talaga?
Oh, tapos dito, ground water.
<laughs> Magkirig-kirig.
Yung Depende sa intensity. Intensity. Ay, ganun. Yan. Tapos dito na area, may bakante pa kasi dito na area na gilid. Ayan. Para matakpan yung pump dyan, tsaka ibang view sa gilid. Yan ay magiging, ito siya ang ating tinatawag na gazebo. Gazebo.
Ah, gazebo.
Ayan, yan yung plano ko talaga ever since. Yan yun, maging ganyan. Ganyan. Dugtong nito dapat siya nito. Diyan sa gilid siya. Basta dugtong o may ano diyan papunta doon. As well as dito din, ganyan. Dito siya sa kabila.
O, di ba? Pero wala siyang pader. Ay, walang pader. Walang pader kasi dapat transparent para sa hangin.
Oo, correct.
Ayan.
Laos lang.
Tapos, dito, I have plan dito. Di ba dito yung may parang semento dito na square?
Oh, yung mga parang tables.
Tapos, di ba ilog yan dyan, may kahoy dito, ganyan-ganyan. So dito, parang gagawa ko dito ng cabin. Wow!
<laughs>
Ito cabin, dito economy, dito tourist.
<laughs> So barko na din.
Hindi, para siyang ano ba, parang aircon room siya, pero parang, bawa, parlings lang, kagaya ng tindahan mo. Yung kagaya ng tubo na yan, ganyan. Tapos, lalagyan siya ng pader, tapos may kama sa loob, tapos aircon.
Ah, yung mga kuan sa mga beach beach na mga oh, yan.
Oo, yung gano'n. Tapos likod niya Oh, correct.
Yung massage area bang ganun.
Tapos ang likod niya is glass door, tapos meron siyang loop diyan para sa ilog. Oh, para pag malakas yung baha, madali na lang mabasag.
Para may view.
Hindi siya maabot.
Dito maabot.
So yan, tatlo yan siya dyan, maigo, mas kakasya dyan tatlo. Tapos harap niya yung pinto, tapos may konting parang, tag nito, terrace konti, tapos yan ay papunta sa pool.
Ah,
Yan.
Hagdan hagdan.
Oh, tapos ito yung parang
Tulo dito siya, di ba?
Pathway. Tatlo siya.
Do ay, tora dito.
Ito yung pathway niya. Tapos drainage siya dito. Tapos dito is parang yung mahugasan ng tubig. Oo.
Ah.
Ganon. Bago siya umakyat sa pool area. Tapos dito yung pump. Lagyan ko dito ng hose. Tapos dito yung tube. Tapos may butas-butas yan dyan para yan yung water na tatalsik-talsik dyan sa pool. Ganyan, ganyan.
Ah, mas pa splash.
Oo, dito. Ganon din dito as well as dito sa kabila. Tapos dito yung kahoy. Tapos dito yung function hall.
Venue, oo.
Ah, tapos, yung cottage natin, ganyan naman siya. Igaganon natin, lalagyan siya ng taas. Sa ilalim yung may inumanan, tapos meron duyanan, ganyan.
Para siya mini house nga na up and down.
Mga siguro mga 3 years from now siguro.
Ah,
<laughs> Yan yung plano namin. So, more viewers and vlog to come and more share to come, please. And more alahas na masanla to come. Pero yan talaga yung plano talaga if ever man. So itong, naka-order na ako ng hollow blocks na 700, dadagdagan ko pa siya ng 300 para maging 1,000 hollow blocks. Kasi hindi naman niya kailangan ng, ang tag nito, buhos kasi mataas naman yung lalim, di ba? So hindi naman siguro siya mababasag, di ba? Tsaka wala namang tatalon-talon, hindi naman siya ganun ka heavy siguro. Tsaka makapal naman yung semento ay ano, hollow blocks size 6. Tapos umorder na ako ng limang load, ay anim na load na buhangin para dito, tapos para sa dito. Unahin
Ito grabas, para sa itong grabas ni dito Ah,
Yung grabas is para din sa ano niya ilalagay sa hollow blocks para solid, mas matibay siya kasi baka daw mag-leakage, di ba?
Dahil, oh.
Pero okay lang
Okay, tubig magud siya.
Pero wala di po. Tapos andito yung tubo, di ba? Di ba may tubo dito or hose para sa kanal, yung kanal dito, di ba?
Oh, doon pa yung sa palayan.
So, itong pool na to ay exclusive for nag-overnight. So, hindi siya pwedeng open.
Okay.
Tapos, magtatanong tayo kung hingi pa sila ng discount or may discount kasi kung gusto nila ng 500 ay 300 lang per head tayo. Pag 150 lang sila per head, okay lang, pero yung tubig nila galing sa kanal.
Depende kasi yung nasa i-close.
Discount siya. Oo. Yun, kasama mo mga kuhol, ganyan-ganyan. Tapos pag kinabukasan, medyo fully paid sila, i-drain na naman natin to, yung water sa pump na malinis naman ang ating paano. With ano siya, with talsik-talsik. Pero pag gusto mo free talaga, may tabo po kami sa ilog, mano-mano papunta dito. So sa lahat ng mga pupunta dito, magkakaroon po tayo ng ganun pa rin, 20 pesos din yung entrance, pero pag maliligo kayo, mag-add lang kayo ng 50 pesos.
Yeah, may wristband naman na i-distribute, diba?
Oo, maybe next week na po yung ma-establish yan kasi tapos na to within 3 days. Oo, kasi ano, wala man siyang tiles, wala siyang tiles.
Kaloy ba sa trabahante?
Pagkatapos simentuhin, bahala na. Kung dahan-dahan.
Ah, yun, para laging ano doon sa
At wala siya flooring. Nakasimento lahat, pero yung flooring is ganun pa rin.
Parang kuan ba? Faustina ba? Faust, ano?
Putik pa rin. Yan, yung putik.
Hindi atay.
Oo.
<laughs> Fish pond din Japon eh.
Kasi may training kasi na ginagawa, so putik.
Fish pond din Japon eh.
Fish pond, mo nagyapon pa dolong?
Oo, kasi kalaha sa tama ay! Oo.
Bye!
Bye! Weekdays kasi siya, magpapakawala kami ng tilapia. Tapos, pag weekend, Saturday, Sunday, full na naman siya.
<laughs> Dual purpose din siya.
So, yun yung plano. So, paano ko ipapresent ngayon to? So, doon na nila makita. Uulitin ko na naman ang ay, meron pala yung parang dapat plan, di ba?
Blueprint parang na, go.
Oo, ganon. So, ayan. Pero kasali na to sa permit na pinagawa ko. Kasama na rin to sa blueprint or yung drawing na ganun ganun. So thank you so much, Engineer Baldon, for the pirma. And thank you so much, LGU Jasaan, and to our Mayor Red Hardin for the approval. So next week, we're going to have our training for the safety and lifeguard, and then the water testing like that, and the electricity testing. Kasi lalagyan mo siya ng ground.
<laughs> Ah, ang pool.
May switch tayo pag ang lalaki di magpa-cops, lalagyan pindutin yung ground. Ganon. Torture pala. So that will be all, guys, and I thank you.
Ah, ganda. Ang ganda ng ano.
Thesis?
<laughs> Parang na-present ka sa thesis. Ganda. Ganda talaga. Sana maging ko ano, maging reality ba, no?
Siguro ano na yun,
Congrats, in advance.
So estimated budget?
2.3 million.
Hu, si Bako. Di ba namin nagkuan, di ba nag-inquire ka atong bridge? Pila to?
2.9 million.
2.9 yung bridge.
Oo.
2.9 million.
2.3 lang ang pool.
Ayan. So isasanla ko muna si Lanay. Kasi antik man ni. Eh, mura lang man siya kay ano, semento lang man, dili man siya kuan.
Oo.
Ito.
Kaya naman na magta-tiles yun eh, kasi parang ano.
Ito nga ano lang to, 11,200 lang yung 700 na hollow blocks eh.
Finishing lang ka, smoothing lang.
Oo, pero kung magta-tiles, magta-tiles din naman niya eventually. Bakit yung semento nga lang yung sa ano, di ba?
Dagulos.
Sa Misty Mountain, di ba?
Ah, Misty Mountain.
Wala namang proper na ganyan, di ba? Ang importante nga solid lang talaga. Saka malinis.
Yung water. Ayan, may tiles.
Good luck.
Depende kung Siyempre, si Kit Berry na bahala sa sa tiles niyan.
Ay!
Yung ano lang, yung gout. Gout?
Grout.
Si Kit Berry daw. Si Mama May Abby naman dun sa ano, sa snack sa
<laughs> Trabante. <laughs> Yeah, congratulations in advance. This would turns into reality.
Ang kulang kay mga Kay namo ko kanang kuan o si kani 100,000.
Alage, sorcery.
Ang limpyo ako nani mga 40 or 50 pero kani dayon siguro mga 30 na lang kay mag-Siargao.
Oh, kadagan man.
20 kani matinud-an ni yung 24 days ano. No kay budget wala pa mo mga bukas siguro pag magsasanla siguro ako depende. Sanla ko yung pintas. Tapos may
<laughs> Ayun ay mag-impossible na. Sige lang, God will provide. Basta magtiyaga lang. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Go. Dara oh. Akong
Ganan ko ani nga area oh.
Ay hindi.
Kay naa siya
Kani mo tsada.
Tsada lagi ka na lagi no. Pero kailangan mo putol ang kahoy per na ibi. Charot lang.
Dili siya
Gato ba ang
Dili siya kinagot nga nasa sa in between man siya.
Ah, in between siya sa mga kahoy lagi. Alam mo, basta mauna na. Guys, basta suba o pool pohon.
Tulo ang mabuhatan di siya tulo. Mura tingani gyapon no. Kani.
Ah, oh, ba't ka lang ka ng barricade, ka na, oh.
Kumbaga ka na Isan lang nimo siya.
Ay, tuod no, naani no. Ang uban gani nga cortina ra gani nga.
Pero ang ibutang nako.
Capistrano sa Bukidnon.
Oh, pwede ra kay para kuan.
Capistrano ba Bukidnon?
Di ba?
Ingato.
So good luck sa new project and new plans sa pool area. So, thank you guys.